Good morning, good morning mga idol. Good morning po sa lahat ng mga tagsa ko mga subaybay dyan. How are you? Ah, by the way, pasyal po tayo sa ating sa ating nature ngayon. Kasi so maraming kambing mga kaidol, oh, sa tabi ng dagat dito. Ang dami ng kambing. Ah, kambing pala to ni Paring Andak. Nakarating pala dito mga kambing ni Paring Andak. So, uh, by the way, we can't go to to the uh, inside the sea mga kaidol. Tingnan nyo po ang ating nature. Good nature today. It's very nice to see mga kaidol. <clears throat> Ayan. Ayan. So, magandang araw sa inyo lahat mga kaidol. At andito to po tayo ngayon sa tabi ng ating karagatan. So, tingnan ko po or magpapainit ako ng haring araw sa umaga na to. Ito po ang aming ah, pasyalan ng ating tabi ng dagat mga kaidol. Ayun mga kaidol. Ang ganda tingnan, di ba? At so kampante ka magpapasyal dito kapag ito ay nagkaroon ng low tide o ah, low tide talaga. Kapag high tide, ah, mataas yung dagat, nag mahirapan ka pa po pag pasyal-pasyal dito sa tabi kasi ah, abutan tayo ng abutin tayo ng tubig dagat mga kaidol. Hi! Ah, good morning sa mga mga nanonood dyan. Magandang araw sa inyo lahat. Kasi nandito po ako ngayon para tayo ay napakita ang ating um, ang nature ng ating uh, bansang Pilipinas mga kaidol. Ay, hello, hello. Pick up na kayo dyan. Mag tingnan nyo po ang ang lupa sa gilid or mga bato-bato, parang na pyramid mga kaidol. O naka naka ah, patong-patong, parang ginawa or ah, ginawa ng tao. Kaya ah, mga kaidol, nature lang to sa ating bansa ang ganitong mga ganitong mga ah, gawa, parang nature nature lang talaga to mga kaidol. Yun.
Ito po ang ating karagatan sa tabi. Ang init mga ka-idol. Pero maganda to kasi uh, init ng uh, init ng umagang umaga. So ito na po yung sapa namin or stream, oh. Small stream mga ka-idol. Ah, uh, dahil sa malakas na init or kwarisma talaga idol ay natutuyo ito dahil sa ah, lakas ng init. Oo, ang lakas ng tubig dito dati. Kaya lang ngayon wala na ang tubig kasi hubas talaga siya or natutuyo sa sobrang init. Oh, tabi-tabi po mga ha, tabi-tabi po ang hindi nakita na mga tao or hindi makita na ah, hindi tulad natin sabi. So marami talagang mga kahoy dito mga ka-idol. Tingnan niyo po nature na to. Ito pong nature ng Masbate ay maraming mga kagubatan. Tingnan niyo po mga gamot ng punong kahoy mga ka-idol. Parang ah, hinahanger na nga to eh. Punta doon. Si malaki tong sapa kapag bumabaha. Malaking marami itong mga niyog na ah, naanod mga ka-idol. Yung mga puno mga ka-idol. Oh. Di ba makikita niyo man talaga mga punong kahoy, mga gamot nga ito. Ayun mga ka-idol. Yun. Ayun, ito ang dagat namin. Sa tabi lang to dagat kasi. Yun mga punong kahoy mga ka-idol. Yan. Tingnan niyo po ha. Ayan mga ka-idol. So by the way, ah, akyat tayo pupuntang taas para makita natin yung uh, good nature, di uh, nature ng ating bansang Pilipinas. Saka hindi binabawalan talaga pagputol ng punong kahoy dito mga kaidol. Kasi sa tabi to ng dagat, baka magkaroon ng landslide or uh, soil erosion mga kaidol. Ayun, ang lamig dito, di ba? Ah, dito pa nga ang ah, langhap mo ang sobrang lamig ng hangin galing sa galing sa galing sa ah, dagat mga kaidol. Ayun, ayun oh, tuyong-tuyo ng sapa na to. Kasi ang init ng panahon ngayon. Oh, under the observation of ah, ah, Kwaresma ah, weather mga kaidol ngayon. So doon po, oh, yung tingnan niyo po ang babaw. Yan. Medyo patirik siya pero Ah, tub noon tubig. Tubig lahat to la, ka-idol. Nagulat ako. Akala ko may ahas na. So pupunta ako dito. Baba tayo. Eh baka may ahas dito sa mga maraming dahon. Pinalagas ng mga dahon na to dahil sa ah, sobrang tagtuyo na naranasan ng ating ating bansang Pilipinas. Ayun. Ayun mga ka-idol. Yan, ingat ingat, dandahan. Dandahan po tayo, dandahan. Dahan-dahan ha. Dahan-dahan po tayo. So babalik na po tayo sa baba, sa ating tabi ng dagat mga ka-idol. Para yun. Ah, yun. Ah, thank you very much mga ka-idol sa mga ah, nanonood. Ah, ah, please lang po kung hindi po kayo naka ah, naka-subscribe sa aking channel. Ah, maaari po kung tulungan nyo ako, paki-subscribe na lang po sa ah, aking channel at saka ah, paki-click lang po sa ating notification bell para tayo po ay ah, makasubaybay kung mayroon akong bagong mga updated videos. Ah, ah, salamat po and God bless and, and God bless to all. Bye bye.